Plano akong patayin noong nakaraang eleksyon na ginanap sa lugar ng Sofitel sa Maynila. Ganito po ang nangyari. Nakasuot po ako ng pulang damit. Ito po ang suot ko ng damit noon. At may dala po akong maleta. Nang makita ko ng maraming vloggers at uh, in-interview po ako. Doon po ay sinasabi ko na hinahamon ko si President Duterte. O, I'm sorry, sabi ko ay naniningil ako ng utang na loob. President Rodrigo Duterte, naniningil ako ng utang na loob. Gawin mo akong senator ng ating bansa. Marami po akong sinabi that time. At hindi ko po alam na ako pala ay nag-viral na, naka-viral na ng two point eight million views sa Facebook at uh, fifty-five thousand likes. Uh, ilap, inabot pa po ng ilang araw, I think two days, bago ko nalaman na naka-viral ako. Ganito po ngayon na nangyari. Palabas po ako. Yan po. Palabas po ako ng Sofitel. Hindi po ako nakapag-file ng candidacy kasi uh, sad to say, sa dami kasi ng iniisip ko ay nalimutan kong dalhin yung mga papeles. So, pero kaya po ako nakamaleta that time ay plano ko na mag-hunger strike kung hindi ako patatakbuhin senador ng ating bansa. Palabas po ako ng Sofitel ng araw na yon. At uh, yun nga, bago yon ay hinamon ko, ay sinabihan ko si President Duterte dyan po sa aking, nung nakadamit po akong pula, ay uh, sabi ko ay naniningil ako ng utang na loob. Ngayon, palabas po ako ng Sofitel that time at ako po ay nasa uh, exit point na po ng Sofitel. Uh, malayo rin po ang nilakad, malayo rin po ang lugar ng labasan ng exit, exit point ng Sofitel uh, doon sa Comelec area na controlled ng uh, M M D A at police. Uh, malayo nang nilalakad ko at uh, I think dalawang metro na lang ang layo ko para makalabas ako sa exit point ng Comelec.
Ang lugar na kung saan ako nandoon ay sa side ng M M D A na nasa left side. At ang right side po ay ang police, ay ang checkpoint ng police. Pero magkalayo po sila. Nang bigla po akong napatingin sa likod ko. At doon ko nakita ang isang lalaki na nakamotor, isang single motor na ordinary lang at mahina ang kanyang patakbo. At, ah, siya ay, ah, halos siguro mga kasintangkad ko rin at, um, ma-, mga ang layo po niya ay, ay, um, yung siguro po, yung isang laki po ng bus, mga isa't kalahati po noon. Dahil wala ngang ganong tao that time, kundi ako lamang ang palabas ng area na sa exit point na yon, ay bigla akong napatingin sa likod. At doon ko nga nakita ang isang gunman. Kaya ko nalaman na siya isang gunman, ay nagpagawa po siya ng isang, ah, yung kanyang pant, pants ay, ah, may nakasukbit na baril. Nakita po yung baril. So, maluwang po yung mismong bulsa nung pants na yon. Kaya kitang-kita ko po yung baril, ah, na halos kita yung kalahati nung mm, almost, ah, ah, three-fourth ang naka-ano, pero kita pa rin ho yung baril, yung pinakadulo ng baril. Ah, kaya ko naman po ano, ah, alam din yung tungkol sa baril kasi ang tunay ko hong ambisyon ay maging pulis at militar. In fact, nung time ni, ah, nung time ni, na, ni President Marcos na naglagay ng, ah, export processing zone dito sa aming lugar, ay nag-recruit sila ng pulis dahil ambisyon ko nga pulis at, ah, napaka, ah, active po ako sa paaralan din dahil habang nag-a-apply akong pulis ay may military training naman ako sa high school. Ang position ko that time ay S four. Ayan, doon po ako nalagay sa S four, likod ng battalion commandant. So, Hab, pumasa po ako sa pulis, sa pagpupulis, at, ah, nasa intelligence division po ako. Kaya kung saan-saan ako lugar inilalagay ng, ng mga, ng aking, ng, ng aking officer, si Colonel Gavino Manicad. So, ngayon po, yung sinasabi ko nga na, ah, papunta sa lugar ko yung gunman na mahina ang patakbo, ay tinitingnan ko lamang po ang kilos ng gunman. Ah, para makita ko nga na kung anong magiging kilos niya, kung bubunot na siya ng baril o hindi. Ang sa hindi pa po nakakaalam, nagkaroon din po ako ng military training sa college. Kaya nung graduate po ako sa R O T C W A T C, ay isa po akong sec, ah, lieutenant, tenyente. Isa po akong lieutenant. At, ah, may trainings po ako sa pag-assemble and disassemble ng mga gun, ng mga baril. Ibig sabihin po ay yung isang baril ay bubuuin mo at kakalasin mo ulit. So, tapos bubuuin mo ulit. Bubu-, ah, kakalasin, bubuuin. At, ah, bukod pa ho doon, nung nasa media ko, eh, ah, sorry po, ah, doon po sa ano nga na yon, dahil may military training ako, kaya babaril din po kami. Dahil tinuturuan kami that time. Ah, doon po ako nag-aral ng, ano, ng R O T C, W A T C sa lugar ng, ah, Malolos. At, ah, bali doon kami nagpa-practice shooting sa lugar ng Nueva Ecija. So, kaya pamilyar na pamilyar po sa akin ang, ang Nueva Ecija. Ngayon, nung palapit po siya sa akin at mahina ang patakbo, tinitingnan ko lamang po ang kilos ng gunman. Nung nakita ng gunman na hindi po ako natatakot, ay siya na po ang nag-back out. Ang pagkakamali ko lamang po, dapat ay sumigaw na ako, ipinahuli ko na yung gunman. Kasi malapit lang din ang mga tiga M M D A sa akin. Pero, e-, ewan ko ba kung minsan, dahil sa sobrang concentration ko kung minsan na hindi ko na napansin yung ibang anggulo. Sana dalawa ang aking viral. Yung, ah, yung nga nung nagsalita ako na hinahamon ko si President Duterte na nanay-, naniningil ako ng utang na loob at pwede rin ako maging gobernador ng Bataan. Then, then after that, so Nag, nagbago nga ang isip ni, ni nung gunman at uh, ako'y lumaba, nakalabas na po ng, ano, nang hindi tinuloy ang pagbaril sa akin. So, hindi na po ako nagreklamo sa mga pulis. Bakit kanyo? Dahil ang entrance ng gunman ay ang exit point ng pulis. So, alam niyo na ang posibleng mangyari. Magiging moro-moro lang ang uh, ng mangyayaring investigation. At pwede nilang palabasin na hindi totoo yung sinasabi ko. Pero God knows na totoo ang mga sinasabi ko. Iyan po ang sinasabi kong mga himala na nangyayari sa aking buhay. Isa sa himala na nangyayari sa, sa aking buhay. So, sa palagay niyo, sino ang posibleng magpapabaril sa akin? That time ay sinabi ko, President Duterte, naniningil ako ng utang na loob. Magbayad ka ng utang na loob. Hindi naniniwala sa akin si President Duterte na dahil sa akin kaya siya naging presidente ng ating bansa. Dahil mayroon nga mga nagpapanggap sa tabi niya na siyang, uh, dahil nakikita nga niya na uh, inendorso daw siya ni Quiboloy, pero it's actually the other way around. Maraming nakakaalam ng mga tulong na ginagawa ko sa ating bansa. Gusto kong isa-isahin kung ano po ang mga naitulong ko sa ating bansa. Una po sa lahat, nung time ni President Aquino, tataas po ng two pesos ang pasahe sa jeep na kinontra ko that time. Nag-signature campaign ako at uh, pinapirma ko ang mga tao na pagtutol na tumaas ang pasahe sa jeep. Pangalawa ay tataas ang tuition fee ng mga estudyante. Kaya uh, medyo nag, nagbanta ako doon sa DepEd na kakasuhan ko siya kung sakaling itataas niya ang tuition fee ng mga estudyante. So may sulat po na galing sa abogado para nga uh, sabihin na tutol, tutol ako sa pagtaas ng tuition fee para hindi mahirapan ang mga tao. Pangatlo, itataas ang pasahe sa L R T that time. So hindi po itinuloy dahil nga nag-signature campaign ako para wag ulit uh, tumaa, uh, to itaas ang pasahe sa L R T.
And then, plano na ibenta ang mga hospital ng gobyerno. So, hindi ko po, tinutulan ko rin po dahil tutol po ako na mawala ang mga hospital ng gobyerno. Dahil baka mapunta po yan sa mga, mga mayayaman na, na, na mga nanabu-, nananabutahe para lang mapunta sa kanila ang pag-aari ng gobyerno. Panglima ay, uh, ibaba ang presyo ng mga bilihin. At nung time na namamatay na ang mga militar, pulis, uh, mga residente sa Marawi, nung nagkaroon po ng digmaan, sumiklab ang digmaan sa lugar na yon, ay malaki ang naitulong ko. Para rin po ako naging presidente ng ating bansa or at para rin akong general. Kasi yung naki-, nakikita ko o nakikita nila ay halos hindi sila gumawa ng aksyon. Bakit ko nasabi po yan? Idineklara ko po ang news blackout sa media. Na ibig sabihin, uh, huwag niyong ipakita ang posisyon ng pulis, militar, at mamamayan sa television, sa social media, et cetera. Kasi kitang-kita po kung saan papunta ang militar, kung saan ang checkpoint, lalong-lalo na po yung sniper, yung nagtatago po na sniper natin ng mga pulis at militar na babarilin ng kaaway, tapos ipakikita kung saan sila nakaposisyon. Na kung saan isang na, napakamaling sitwasyon. So, alam kong nakikita ni President Duterte yun at ng mga general. And yet, ni isa wala man lang nagsabing, "Oy, huwag niyo ipakita ang posisyon ng mga mamamayan ng pulis at militar dahil kundi mamamatay sila." Kaya napakala-, napakahalagang papel ang ginagampanan ko sa ating bansa. Yan po ang dahilan kung bakit noong una kong pagtakbo sa pagka-senador ay pinuri ako ng COMELEC. Sabi sa akin ng COMELEC, "You have a meritorious accomplishment as a private citizen, but you can't mount a nationwide campaign." Ito po ang sagot ko sa COMELEC. Wala man ako sa tamang proseso sa pagsagot ng isang motion dahil hindi ako nag-aral ng abogasya. Pero nasa tama namang lahat ang aking rason at ebidensya para hindi ako maideklarang panggulong senador sa darating na eleksyon. Paano ba kayo pumili ng tamang kandidato para sa sambayanang Pilipino? Pinuri niyo ako saka niyo ako inilaglag. Yaman din lamang na tinatawaran niyo ang aking kakayahan at talino, hayaan niyo ang ibalik ko sa inyo. Sa inyo nag-umpisa ang korupsyon sa ating bansa. Ang korupsyon po na sinasabi ko ay ang kulang-kulang two hundred pesos na ibabayad kapag ka ikaw ay tatakbong senador ng ating bansa. That is nothing, but that is something. Maliit na bagay, pero napakalaking halaga, napakalaking sitwasyon ang, ang, ang hindi magandang nangyayari sa COMELEC. Ngayon, ah, nung tumakbo ako nung nakaraang eleksyon, kinabukasan po ako nakatakbo. So, hindi nga natuloy ang pagbaril sa akin, hindi na po ako nagreklamo sa headquarters ng pulis kasi nga doon pumasok sa mismong, ah, exit point ng pulis, yung gunman. At ang um, nangyari po ngayon, kinabukasan ay nakapag-file ako ng kandidatura ko pagka-senador ng ating bansa. Ito po ang sinabi ko. Hindi ko na kinakailangang sabihin pa ang plataforma ko dahil nag-viral na ako sa plataforma, tinawag na akong Beth Lopez, Senador ng Bayan, or Beth Lopez, ang tunay na senador ng bayan. COMELEC, noong nakaraang eleksyon ay pinuri niyo ako. Sabi niyo sa akin, you have a meritorious accomplishment as a private citizen, but you can't mount a nationwide campaign. Itatagalog ko nang maintindihan ng taong bayan. Kapuri-puri ang nagawa mong tulong sa sambayanang Pilipino bilang isang pribadong mamamayan, pero wala kang kakayahang mangampanya. Sabi ko sa kanila, mapangmata kayo! Mukha kayong pera! Iyon ang isinigaw ko nung tumakbo po ako senador ng ating bansa sa pangalawang pagkakataon. Nakakalungkot na yung nangyayari sa ating bansa. Yung mga nakahandang tumulong, yung itatama ang maling nangyayari sa ating bansa ay hindi makatakbo. Masyadong minamaliit nila ang isang mahirap. Samantalang napakaraming mahihirap. Lalo na ako. Alam kong hindi ako tanga na tatakbong senador ng ating bansa kung wala akong laban. Napakalaki ng laban ko sa ating bansa. Nagawa kong maging presidente si Duterte, kaya pwede ako manalong president, senator ng ating bansa. Nakakalungkot. Lungkot na lungkot ako. Wala silang puso para sa mahihirap. Ang COMELEC ay isang napakawalang kwentang ahensya ng gobyerno. Minamaliit nila ang isang mahirap.
Kaya walang nangyayari sa ating bansa. Ay dahil mga walang kwenta ang nakaupo. Hindi ko po nilalahat. Ay mga walang kwenta ang nakaupo sa gobyerno. Lalong sila pa ang nagpapahirap sa mga mahihirap. Sila na binigyan ng pagkakataon para magsilbi sa taong bayan, ay sila pa ang magpapahirap para lamang maghirap ang taong bayan. Ulitin ko po, hindi ko po nilalahat ang mga nakaupong opisyales ng ating bansa. Pwede akong manalong senador ng ating bansa kung patatakbuhin lang ako, kung bibigyan lang ako ng chance ng COMELEC. Pero walang puso sa mahihirap ang COMELEC. Napakawalang puso ng COMELEC. Puro mahihirap ang boboto. At isa akong tunay na mahirap. Nire-represent ko ang mga tunay na mahihirap. Kaya, sa dami ng mahihirap, sino ba ang boboto? Halos lahat mahihirap kaysa mga mayayaman. Kaya nga gumagamit ng pera para lamang ipantapal sa mga mahirap, para lamang sila iboto ng isang mahirap. So, ganun po ang nangyari. Nasupalpal ko ang COMELEC that night. Nasabihan ko ang COMELEC na mapangmata kayo, mukha kayong pera. Kaya hindi na po ako dinisqualify sa pagiging mahirap, kundi late filing na lang, na kung saan sila rin ang gumagawa ng paraan para malate ako sa pagka-file sa pagiging senador ng ating bansa. So, nananawagan ako sa COMELEC. Magkaroon kayo ng puso para sa mahirap. Kayo ang sinisisi ko sa nangyayari sa ating bansa dahil sa inyo magmumula ang mga maglilingkod para sa taong bayan. Magbago na kayo, COMELEC.